Suha. Ning bili kayo kay Aling Marites ng picture dyan. Kay Daddy.
Yan o, kumakalap sila. <laughs> Maakyat sila.
Ay, cute. Hayaan mo sila aakyat sila ano.
Kumakaya sila.
Darkata na, ako gabay sumok ng camera.
Balik left,
Darkata na, ala ka. Hello.
right.
Yan po yung pet ng aking baby na si Muffin Rain Sky Biasaga. Ayan po yung anak.
Kinakagat nila ako.
Yan si Dodong at si Dodang.
Doon.
Shoutout sa nagbigay kay Chairman Denver Quezon.
Alis muna kayo. Alis kayo dito.
Ayan. Yung ating tropa dito sa Gusang Mangaldan. Mababait po to. Hindi po sila nangangagat.
Mababait yan kasi nakasama po sila.
Yung mga nangangagat yung ano, yung mas maliit dito ay yung dwarf na tinatawag. Ito po ay hindi mga dwarf na anong tawag ito?
Yun guys.
Ito yung harandala?
Hamster.
Hamster. Yan.
Hamster. Ayan.
Hindi po ito nangangagat. Yung mga dwarf po kasi yun yung medyo agresibo ng konti kumpara sa mga to.
Yung guys kasi, yun guys sila mag-knock-knock ano na sila, di ba guys?
Ayan. Wala din, huwag po kayo mag-alala, wala din po itong rabies. Kaya kahit makagat man ang inyong anak, walang problema dyan.
Naglalaban pa sila guys.
Pero mas okay pa rin na binabantayan nyo sila habang nilalaro ang inyong mga anak.
Ayan, kaya nulakad ka na din yung isa. Yun naman, yung nangangagat.
At make sure na wala pong masasaktan sa mga hamster. Ayan.
Yun naman, baba na kayo.
Ang pinapakain po namin dito ay feeds.
Big guys, yung pinapakain namin.
Yung feeds na Bio 2, tsaka may sariling mix po yung aking pinapakain sa kanila, pati yung bird seed.
Yun naman.
Yan, binibigay din po namin.
Yun din.
Gulay, kumakain din po sila ng gulay.
Gulay, kumakain din sila.
Kahit anong gulay, pwede po sa kanila.
Pati yung malunggay yan.
Yan. Hindi rin po ito masyadong, hindi rin po ito magastos dahil konti lang po sila kung kumain.
Dito ko. Konti lang.
Yan. Kailangan nyo lang po talaga bumili sa mga pet shop ng pang-beddings. Ayan po yung pang-beddings. Guys, ayan.
Adi!
Yung kanilang inuman naman guys, nandito po. Yung painuman, magkano lang naman po ito. Ito po yung painuman nila. Nasa 50 pesos o 60 pesos po lang po ito. Ayan. Tagal na po nila yan.
Daddy, halika na! Baka mahulog!
Hindi yan mahulog, anak. Ayan. Yung hamster. Ayan. Gusto yan, oh. Hindi po yan, hindi po yan agresibo. Ayan. Nahawakan po yan ng anak ko. Sa mga gustong mag-pet dyan ng hamster. Ayan. Pwede po kayong bumili sa mga pet shop or kahit saan pa man. Ulitin ko po, hindi po ito pang for sale.
Monkey sa mo.
Ayan. Ayan yung mga hamster ng aking anak. Ayan, sa Muffin Brain Sky.
Okay. Sapat ka na. Kinagat na ako yung isa dati.
Oo, bahala ka dyan.
Hello, bahala ka dyan, kinagot ka na.
Pero hindi Daddy, baka nahulog na yung isa.
Hi guys, naglalaro po ako ng hamster.
Taas mo yung damit mo.
Come on.
Naglalaro pa ako ng...
Ito, anak nila to guys.
<laughs> Ano?
Yan yung anak.
Ito guys yung...
Ito naman, si Dodong. Ito po si Dodong, yung kanilang, ito po yung ano tatay.
Ito naman. Ito po yung anak nila.
Yan si Dodong.
Ito si Bebe.
Yung nanay, ito si Dodang. Guys, yan si Dodang.
<laughs> Ito guys, naalis sila.
Ito naman, yan si Bulilit. Yung first ano nila, first anak. Si Bulilit.
Bulilit guys. Yung anak nila, pero naglalakadan lang sila. Ayun.
Bukod sa pag-aaso guys, nag-hamster din po tayo.
Bukod sa ano.
Pero hindi po natin sila for breeding, for pet lang po sila ng aking anak.
Ito guys sila, oh. Nakompet po sila guys, oh.
Ayan, pakita po natin.
Ay, siya palatan, ano siya palatandaan ko tayo, ano.
Ito po yung kanilang kulungan.
Yung
Yan, nakaano po sila. Yes, tatlo po sila sa isang kulungan. Yan.
tatlo sila sa kulungan guys. So ito yung isa.
Pakilala mo, anong pangalan?
Gaya-gaya ka na.
Pinipindot.
Anong pangalan ng nanay? Anong pangalan?
Nanay po, hindi ko po siya yung nanay. Buo pala.
Si yan si, pakilala mo, yan si Duday.
Dudong ito siya.
Yan si Duday.
Si Duday.
Ito si Dudong.
<laughs> Si Duday.
Ito si Dudong. Yung tatay. Ito si Dudong guys.
Ito guys yung ano.
Dudong aka Jason Velasquez. Dudong.
Masunudan sila.
Ito yung kanilang anak. Si Bulilit.
Yes.
Guys.
Bulilit.
Ito tayo.
Halika.
Pakita natin ng ganda para makita nyo ng mabuti yung mga hamster natin.
Halika guys yung bulilit.
Kaya may baso ito.
Yun guys, nandito na sila.
Baka napisit na si Pugto.
Tapos ito siya. Wow.
Uy!
So, yung anak ko eh, baka nahulog na.
Yun yan, anak.